Yan, si Rico gumagawa ng latte macchiato ni Mama. So, nangiistorbo ako dito sa work niya. Ayan o. Oh. Wala nang tao. Wala nang tao rito. Kaya pwede nang istorbohin yung aking anak. Hmm. Ayan, diba? Daming alak, oh. Ayan, gumagawa ang anak ko ng latte macchiato ko. Order ko. Wow, di ba dapat masarap yan, ah? Hmm, tsaka sugar. Ayan, ang order ni Mommy. Dapat may heart. Ah, may pa-heart-heart pa yan. Yan, order ko. Hindi ka naman marunong gumawa ng heart eh. Oh, ayan oh. Ayan, o kita nyo. Yan, latte macchiato, gawa ng aking baby Rico.